Hello guys, nagbabalik na naman tayo dito sa ating pwesto. Ito ang ating uh, Mangdocs Fried Chicken first branch, no? At ay habang tayo ay patapos na magkape, ayan, no? At uh, siyempre, mga thirty minutes na tayo dito, kadarating lang natin, ayan. So wala pa tayong luto. Ang luto natin pa, ay ang luto natin ngayon ay uh, chicken skin pa lang, ayan. At siyempre, inuuna natin yung buo, ayan, malapit na rin maluto. Dahil nga ako lang dito muna mag-isa, yung uh, tao natin ay uh, inutusan ko muna bumalik sa bahay, no, dahil may nakalimutan. Kaya ako muna magluluto. <laughs> At habang uh, tayo ay nagluluto, ay uh, update tayo, no. Kakapanood ko, kakapanood ko lang kay Ate Rose, no. Uh, sa kanya, halos full pack na. Halos uh, marami ang kanyang uh, stocks pa, no. So sa atin, para sa New Year din ito, oh. Yan. So one point five sabi niya kanina, mabenta talaga to para sa New Year, no. So tayo ay meron na nito. three days na to dito. Balik tayo sa loob. Dahil nga ay uh, nag-update tayo, naghahanda na rin tayo doon sa ating sari-sari store sa bahay. Ay uh, unti-unti rin tayong bumibili ng mga inumin, no? Lalo-lalo na yung alak dahil sa New Year. At siyempre yung yelo ay uh, talagang malakas yan, no? Pati nga yung pinakita niya rin yung mga ni Ate Rose, yung mga pangsahog sa lutuin, no? Panghanda. Ay sigurado nga mabentang mabenta yan mga idol, no? Malapit na, uh, December twenty-seven na ngayon, Friday, araw ng Friday. At uh, thanks God sa ating pwesto dito sa ating uh, Mangdocs Fried Chicken First Branch. Uh, sarap na binabalik-balikan ay mula nung December, no? Nang umpisa pa lang ng December ay uh, araw-araw na tayong uh, sobra sa quota. At uh, yun na nga, dahil uh, siyempre December. Pero nung Pasko, December twenty-four na yun ay nagtinda, hindi siya ganun kamabenta, no? Unlike nung last year, ang mabenta yung Andok's kasi litson sila. At saka siyempre maraming pera yung tao. Hindi naman tayo ganun kasikat, no? Kaya ah, tinalo tayo, talo tayo ng Andok's ng December twenty-four. <laughs> Pero twenty-six, ay twenty-five, wala tayong tinda. twenty-six, grabe na naman ang tao mga idol, no? Kaya naman ay uh, nagpapasalamat tayo dyan <laughs> sa ating uh, mga customer, lalong-lalo na dahil uh, itong December nga ay uh, sobra-sobra tayo sa kota at malapit nang maluto yung ating uh, <laughs> chicken. Atin itong uh, babalik ta rin. Ayan.
Grabe, oh. Habang tayo ay uh, nagluluto, ay uh, sabi ko nga mamaya na ako mag-vlog, kaso mamaya na naman, baka wala na namang oras, no? Gustong gusto ko i-update araw-araw kung napapanood nyo po yung ating uh, last video na namimigay tayo ng pamasko ng December twenty-four ay sumahod tayo ng December ay twenty-five ay oh December twenty-five ay sumahod tayo ng December twenty-four. Dumating yung ating sweldo. <laughs> Basta line of two, no? twenty-one to twenty-seven ata ang nakalagay eh. So nakita natin nakasent na at natuwa ako <laughs> dahil Pasko rin. So namigay tayo ng uh, pera doon sa ating uh, sa mga bata sa labas, no? Lalong-lalo na yung binibiro natin na bumili ng ay nam namimigay tayo ng alak <laughs> sa mga bata, no? Marami kasi namamasko pagka December twenty-five, nakakatuwa. Kaya naman ay uh, lumabas ako at namigay ng pera. <laughs> So konting bagay lang yon, at least ay uh, malaking bagay para sa mga bata. So yun, update update tayo dito. Yun nga ay uh, malakas tayo, no? Itong des- buwan ng December ay yung twenty-four lang ang medyo mahina. Pero pagka twenty-six ay twenty-five lang nga tayong tinda, ay grabe na naman ulit, no? At siyempre, lutuin ko muna to <laughs> bago ako mag ah, may gagawin ako pa eh. <laughs> Yan, lutuin ko muna. Malapit na to mga idol, oh. Kasi ang oras ngayon ay alas kwatro na. So dapat dapat bago mag alas kwatro ay luto na tayo, no? Kasi nga, four to ten P M yung atin na uh, update dito. Grabe ang mga Alfonso dito mga idol. Ayan, oh. Kasi malapit yung kampo dito ng mga sundalo. Ang lakas niyan, no? Ang dami natin na binili niyan. Ito pa, oh. Mga alak natin mga idol. At siyempre yung sigarilyo natin, napakalakas dito. Ito, oh. Lakas dito mga idol, mga sigarilyo, lalong-lalo na dyan sa mga sundalo. At siyempre, dahil tabi tayo ng kalsada, ayan. Sobrang lakas mga tambay dyan, oh, ayan, oh. Ayan. Grabe ang lakas ng ating sigarilyo dito ngayon, lalo na ngayong December, no? Pero halos araw-araw naman yan. Diyan tayo bumabawi, kaya wholesale tayo, kumukuha pa rin tayo ng maramihan sa bahay, wholesale pa rin tayo. Dahil nga malakas ang dito sa pwesto natin yung mga sigarilyo. At ito na nga, ay uh, luto na yung ating uh, unang, paluto, unang paluto, no? Itong tatlong piraso na ating niluluto, ayan. Wala na siya. Andito na siya, oh.
Yan po yung ating uh, best seller, whole chicken, two eighty pesos, no? one point one kilos, no? So mababa pa yan. Ang taas na ngayon ng uh, uh, price ng uh, manok mga idol, no? Pero tayo ay hindi pa masyado nagtaas. Baka next year pa, pag tuloy-tuloy ang price ng manok, ay tataas na tayo. Ay grabe talaga. Lalo na branded din naman ang ating uh, ni, ginagamit dito, no? So tatapusin ko na muna itong ating vlog bago ako sasalang ulit. Kasi sasalang ako ng chop na naman at saka yung leeg, no? Magkasabay na yon. So yung ating chop ay breast with wings at yung uh, legs, no? Tatapusin ko na lang to, gagawin ko na lang sa eight minutes. <laughs> Uh, tuloy-tuloy na natin to yung ating uh, lalo-lalo na sa January, no? Sa mga makapanood sa ating uh, YouTube channel, Daddy Good_Duo Vlogs, ay uh, huwag kalimutan mag-like, share, and subscribe para at least marami tayong ma-motivate at ma-inspired. Iba talaga ang meron tayong sariling negosyo. Kung mayroon kayong katanungan, ay sasagutin natin about sa ating uh, sari-sari store business doon sa bahay. At siyempre, yun nga ay katas ito ng ating sari-sari store. Itong ating Mangdocs Fried Chicken first branch. Meron tayong second branch, ito yung cart na kay Commander. Papakita ko sa inyo dito sa labas. Ang ating first branch, ayan. Anandanan lang ng tao. Kalsada mga yan ang Andoks. Tapos isa, yung litson natin na isa, yung Adrianas, ayan. Tapos dito seven eleven. Napakaraming tao dito mga idol, lalo na sa gabi. Kaya naman napakaswerte natin dito na nabili natin itong pwesto na ito, no? Nabili na natin to. So tapos uh, in-improve improve lang natin, hopefully. Ay uh, sana uh, papalarin tayo na makahanap ng uh, isa pang pwesto para magiging three branch na tayo <laughs> itong uh, twenty twenty-five, no? Sana ay uh, <laughs> at ang makapanood nito ay ma-inspired. Nagsimula lang tayo sa sari-sari store, wholesale and retail, te- then medyo mahina ang kita sa sari-sari store, no? Kaya dito kasi sa fried chicken business ay uh, wala siyang utang, lahat ay uh, ano talaga ang pera. Depende rin naman kapag sari-sari store, pwede ka rin namang huwag magpautang. Pero dito ay uh, araw-araw talaga kikita ka talaga ng uh, medyo hindi ganun ka. Minsan sa sari-sari store magkano lang eh, uh, ten thousand, fifteen thousand, pero okay rin naman ang sari-sari store kasi parang family business siya, lalong-lalo na kung bahay lang yung pwesto mo. The best ang sari-sari store mga idol. Kaya hanggang ngayon ang ating sari-sari store ay nandyan pa rin sa bahay, no? Hindi pa rin natin siya binibitawan dahil Parang uh, family business, lalo na lalong lalo na yung mga kailangan mo ay nandyan na. Tapos yung mga kapitbahay mo ay nasanay na, na dyan nabibili sa'yo. Tapos yung makikita mo na may mga stock sa bahay mo, nakakatuwa talaga ang isang sari-sari store kapag uh, lalong-lalo na ay medyo matagal na tayo sa sari-sari. Seven years na tayo sa sari-sari store at dahil sari-sari store business owner tayo, kahit nandito, dala-dala natin ay ano. <laughs> Dati may mga kape pa yan dito. <laughs> Tapos uh, may mga noodles, pero gagawin natin yan ulit pag magpang-araw na tayo dito. Kasi uh, yan ay binabalak natin na pang-araw tayo. Kasi ngayon ay four P M to ten P M lang tayo. So pag mapang-araw tayo ay kukumpletuhin natin dahil maraming nag-aabang dyan minsan sa seven eleven yung mga nag-aantay. Nagkakape sila dito. Dati may kape tayo rito. So yan ay ibabalik natin. Sayang din naman ang kita. So yun lang at uh, babatiin ko na kayo ng uh, Happy New Year sa inyong lahat, sa ating mga lalong-lalo na yung mga kasari dyan. Medyo busy na tayo. Hindi na pabayaan na natin kung sino-sino yung mga dati nating kasari, no? Ang nakikita ko na lang na kung sino na lang yung lumalabas sa aking uh, YouTube, ayun na lang yung aking napapanood. Pero yung mga nagko-comment, <laughs> parang konti na lang yung sari-sari store business owner na <laughs> ewan ko ba saan na, dahil nga siguro ang content ko ay hindi na uh, sari-sari store talaga, kundi uh, fried chicken business na, no? So ito na kasi yung sineryoso natin na business dahil ito yung medyo mas maangat siya. So yun lang, God bless at uh, Happy New Year sa ating lahat. Bye-bye. Saan po yung napili niyo, madam? Ito na? Ito? Chacha po ba?
Magkano?
two eighty po, madam. Bestseller, whole chicken. Sarap na binabalik-balikan.
Lang ako dun sa Sige.
Thank you na. So yun mga idol, ang ating uh, bestseller, whole chicken. At uh, yun yung ating uh, buena mano, nakita nyo, nakita nyo naman, yun talaga palagi ang pinipili ng ating mga customer, yung uh, whole chicken natin, no? So pagkatapos niyan, ay uh, luluto na naman si Bobor, yung nagbibideo sa akin ng ating whole chicken. Yan, may customer na tayo. So stop muna.
Magkano yung buke? Magkano buo? eighty. Balikan ng thirty ko. May thirty ako.
Ha?
Nagsarado ka maghapon?
Kaya bukas ako?
Hanggang bukas.
Oo naman. Hanggang New Year yan, sir. December one and two, wala.
May thirty ako, balikan ko.
So yun mga idol, ano, pakita mo ka, oh. Yan. Ubos na nag... Yan ang sinasabi ko sa inyo na best seller talaga yung whole chicken. Kalahati na lang natira sa paunang luto natin kanina yung tatlo. Yung habang nagbablog ako. Yun, ay uh, yun talaga yung best seller natin dito. Lalo na ngayon ay Friday. Ay uh, talaga na mga mabentang mabenta ang ating whole chicken best seller. Dito lang yan sa Mangdocs Fried Chicken First Branch. Sarap na binabalik-balikan. Bye-bye!